Tingnan nyo guys, yan ang tinutunan na alum, pambuo sa kardero. Yan ang ginagawa kardero, ito. Sa lupa ginagawa yung kardero, pabubuhin nyo. Ano, pag natutunan na yan, pulang-pula na, dito na ibubuhos yan. O yan. Taklo, ay, tinatakloban niya ng mga modelo. Ito, yan, ilalagay dyan. Tapos buhos sa taas. Tapos pag bunot niyan, yan, kardero na. Yan mga idol, oh, sa lupa. Oh. Yan oh, ginagawa, oh, inapukpok. Ano, hindi pa tapos. Hinuhulma pa yan sa lupa. May modelo. Ayan, oh, tinatawag na moldihan. Ito, kawali. Yung ginagawa namin, ang kawali. Ito na yan sa Marilao. Bukas, ipakita ko naman sa inyo yung paano na lagyan ng takip at saka mga hawakan. Ngayon dito lang muna sa lupa, oh. Hinahulma muna, hulma. Pupukin yan, oh. Yan ang paghulma ng lupa. Yan ang lupa niyan. Tapos mamaya lalagyan yan ng pang modelo. Tapos buhusan sa gitna. Pag bunot niya ngayon, bilis lang yan matuyo. Pagka buhos mo, kahit buhatin mo na, kardero na yan. O, ang dami. Anong mga size ng kardero? May maliliit na kawali. Maliit din ang kardero. Ano, ginagawa yung modelo yan para mamaya buhusan. Nilagyan ng apoy. Pag-share, share na lang mga idol at uh, like and subscribe ating sa ating YouTube channel, Bokloy Channel. Yun, mahirap kanila, maliliit. Thank you mga idol. Thank you.